Dito kami sa loob ng cable car, guys. Ayan yung mga dinadaanan. Oh. So, first time sumakay ng aking kumare. Ayan.
<laughs>
Pero hin- hindi naman siya nalulula, hindi naman siya natatakot.
Oo nga, ang, ang galing nga eh.
Eh. Ang galing nga eh. <laughs> Ang sarap niyang kasama, guys, kasi hindi siya <laughs> hindi siya natatakot sa ano sa heights.
Oo.
Ayan, nandito kami sa pinakamataas, guys. Tuktok na tuktok. Ayan. Ayan, sobrang taas dito. Bundok na bundok. <laughs> Mm. Ayan, cable car. Ayan. Ayan, nakakita kami ng mga kaibigan. <laughs> Ayan, oh, ayan, naglakad na siya papunta rito. Oo. Oh, di ba?
Oh, yan, ito katulad niyan. Oh.
Oh, ito maganda rin itong cellphone mo, di ba?
Dito ay.
Ayan. Ang cute. Yan yung camel, guys. Yeah. <laughs> Nasa payag. <laughs> Wow. <laughs> Ito yung mga giraffe, guys. Oh, lumapit na lapit. Lay, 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 lay. <laughs> Oh.
超明显。
<laughs> Oh, hayo igal eh. <laughs> Wow! <laughs> Ang cute naman. Apat sila guys. Ayan, nandito pa rin tayo.
Zebra.
Ayan, zebra.
Zebra yan. Hindi giraffe.
Oo. Ayan. Oh, ang laki makikita siya sa kamera ko. Kasi nand- <laughs> apat na piraso natutulog.
Kasi may naka-stand ka kaya.
Oo. <laughs> Wow. Natulog lang sila sa ano. Punta kami sa Pali guys.
Ang daming prutas ng mama.
Tatawid kami. Tapos mamaya, pupunta kami ng Fisherman's Wharf. Sa Pali muna. Yes. Ayan ang aming sasakyan guys. Lancha. Nakaupo na kami. Tatawid na kami sa Pali. Bali, Indonesia. <laughs> So, nandito kami, nakasakay kami guys sa uh, barge, lancha. Yan. So, ito yung lancha guys. Ah, may mga tao rin. So, mamaya guys, abangan ng mga videos namin doon guys. Bye-bye. Mua, mua, mua.
Wait. Okay. Ikaw naman, sis. Yan. Okay, ready. One, two. Yan!
Meron pa yata silang gusto. Wow, okay. Ang ganda.
Ang ganda.
Oh.
Yan, arko na yan.
Oh, arko din niya. Isa rin yan sa ano, sikat eh.
Tapos yung doon.
Nakikita niyan sa vlog? Yan. Isa din yan. Sikat sa Taiwan, ah, sa Tamsui. Pali.
Guys, Pali. Ito yung Pali guys. Ayan. Very nice guys. So, tabi ng dagat, tapos ito yung mga bilihan, market. Yan ang stinky, stinky tofu guys. Ayan. Isa. Ayan guys, pinatikim ko sila ng stinky tofu. Si Joyce, kay Joyce. <laughs> Okay, kumare. Anong lasa, mare? <laughs> Ang aming mga turista, pinakain namin stinky tofu. <laughs> Ayan. Ano, sir? Masarap ba? <laughs> Ayaw, ayaw pag digwa-digwa diya, sir, ha? <laughs> So, may kasama kami guys na professor sa ano, sa Caloocan. Ayan. Pero Bisaya siya. Ayan. So, ang saya-saya. Thank you guys. Nasa tabing dagat kami kumain. Sinasadya talaga namin. <laughs> Thank you guys. Thank you for watching. <laughs>
Hi everyone!
Hi everyone. Hello vlog. Sige, lingon. Lingon, yay! <laughs>
Ah, selfie.
Siya yung ano, turista.
Ang ganda ni Mare.
Yeah, ang ganda ni Mare, oh.
Ready?
Si Jonah, maging yun, hindi siya nakarating.
Ano siya nagkatagito?
<laughs> Hindi, iba yung mga ano nila eh, kasi drone, saka ulan.
Ano nila? Ah.
Oo.
Ganda. Nakahinto pala yan, yung nasa gitna. Oo. <laughs> Parang mga ano lang, oh. Mga plastic. Super ganda, guys. Mari, dito ka. Picturean kita dito. Ganda rito. Yan.
Video.
Thank you for watching, guys. Please subscribe and click the bell button para ma-notify kayo sa susunod pa nating mga videos. Thank you. Bye-bye.